Okay, tanong ni Kause5804. Paano kaya mag-costing ng cost ng gasul sa pagbe-bake ng pandesal? Gusto ko kasi sana na maisama ito sa costing. As bakery owner, magkano po ang estimated na price per kilo nyo ng mga flour sa panahon ngayon? Like first and third class. Sa tingin ko po kasi mas mura ang per kilo kapag maramihan ang binibili, imbes na sa mga grocery store bumili.
Okay, ma'am, Mr. Kausi, oo. Thank you, ma'am. Talagang matagal ka na naming nagsubaybay dito sa aming YouTube channel. Ang masabi ko sa iyo dyan, bilang matagal lang humawak ng bakery at syempre ovenero din tayo nung araw, oo. Ang pagtamang costing natin sa ating gas, doon sa ating ginagamit, o kaya o hindi ka man electric oven dyan, hangga't maaari, kayo mismo personally ang tumuklas nito. Halimbawa, running na kayo sa inyong pandesalan. From day one sa inyong gas, hangga't nauubos, ilista po ninyo yan para mami-measure ninyo talaga kung magkano ang ginastos ninyo sa araw-araw. Kahit hindi lang sa kung pandesal man na mas madali. Halimbawa, umabot ang inyong gas ng 2 weeks. O, ita-times nyo lang yan ang halaga sa 2 weeks dyan sa araw-araw. Yan ang magiging costing na ninyo sa inyong gas. Oo, yun na ang pinakahalaga na inyong idadagdag dun sa inyong costing. Oo. Kasi hindi naman pare-pareho, maaring lumakas kayo sa isang linggo, humina kayo sa pangalawang linggo. Hindi natin masasabi yan. Or kayo kung mas madali na nga lang, madali na lang magbitiw ng halimbawa, naka-budget kayo for luto, may 120 ang nagastos nyo or mas mababa pa dun. Mas madaling i-measure ang ganong setup ng inyong gas. Kasi payo ko din, dapat talaga may malapit kayong bilihan ng gas or may reserba kayo. Kasi halimbawa, inaubusan kayo bigla ng inyong gas tapos wala kayong mabilhan, may nakasalang kayo, mahirapan kayong bumawi na at masisira na yan. Buti kung andyan kaagad ang inyong pangpalit. Eh, kung makagila pa tayo ng gas na malayo pang bilihan, pag lumamig ng halos sa 15 seconds ang inyong, o 20 seconds man lang ang inyong oven na may nakasalang kayo, sigurado na mag-iiba na yung porma ng ating tinapay. Oo. Okay, ma'am, sana inyo yung nakuha. Doon naman tayo sa isa nyo pang tanong na Mas mura ba kung maramihan per kilo ang bibilhin natin ng ating flour? Nagtanong po kayo sa estimated. Ay, hindi naman talaga maintain ang presyo ng mga bakery flour. Oo, hindi talaga maintain yan. So, masabi ko sa iyo, kung operated ka na sa inyong bakery, per bag na ang inyong bibilhin. Kasi kahit pa 20 kilos pa ang inyong bibilhin, wala po talagang discount yan. Hanggat hindi kayo umabot ng one bag, pagbili niyo ng arena, hindi nyo talaga ma-measure yan per kilo. Oo. Kasi sabihin na natin na ang bili nyo sa one bagger 1,100. Oo. Pag doon na yan sa isang kilo, ay hindi lang yan 50 ang isang kilo dyan. Oo. Yung iba nagbibenta pa nga ng 60 o 65. O ito total natin yan sa ito times 25 kilos natin yan. O, di ba? Ang laki na ng inyong ano, ang laki ng mapapatong diyan, oo. Kaya payo ko talaga din sa mga home bakers natin o sa mga beginners, maglaan po tayong bibili ng hindi talaga tingi-tingi, kumbaga. Kinakailangan na per gallon ang bibilhin natin. Kung kinakailangan lang naman ha, disclaimer lang kasi marami din naman talaga mga home bakers na nag-aalalay lang din ng kanilang pagbibili ng mga ingredients, oo. Hindi talaga ma-per bag na sugar, hindi sa flour or ano pa man. Nasa inyo na po yan, kayo na pong may hawak niyan kung alin talaga ang pinakamagaan sa inyo, pinakamadali, at pinaka-convenient sa inyong paggawa. Basta tandaan natin ang paggawa natin ng tinapay o nagsimula tayo, hindi pa natin makikita agad ang ating kita or ang ating tubo dyan, hindi pa talaga natin yan masusukat. Maswerte ka kung ang inyong pwesto mabili at ang inyong paninda, puro yan may ano, puro talaga yan na nauubos. Kada ano nyo, puro mauubos ang inyong mga panindang tinapay. Wala nang duda doon. Talagang bilang na bilang na, pak na pak na talaga inyong kita doon. Pero once na araw-araw yan na may luma, ay talaga namang ililista natin kasi magugulat na lang kayo, nauubos na ang ating ingredients, hindi pa bumabalik, oo, ang ating puhunan. Oo.
Yes!
Kasi tandaan natin, lahat ng yan, lahat ng ginagawa natin, nakalista yan, nakatotal yan doon, oo, nakatotal yan. Kayo mismo, halimbawa, ang makaka-witness niyan.
Mula day 1 sa inyong opening sa inyong bakery hanggang umabot ito ng ilang araw o isang buwan, diyan nyo na makikita ang measure natin o measure sa inyong puhunan o sukat ng inyong mga ginagamit. Kung may tubo ba ito or tabla-tabla lang ba or kulang pa nga sa pangsahod sa ating mga bakers at ating mga tindera. Sa simula talaga sa negosyo natin, hindi mo maiwasan na mamumuhunan talaga tayo. Oo, totoo yan. Kasi ang negosyo kasi, kailangan nating maglabas ng pera. Oo. Hindi naman kagaya niya na may talent tayo na tayo ang binabayaran, tayong binibigyan ng pera. Oo. Ganun yon. Pag tayo ay may talent, tayong binibigyan, hindi kagaya noon na magnegosyo tayo na tayo ang maglalabas ng puhunan. O, ganun lang po yan. Sana inyo yang ma-witness. Ma'am, sa tanong, mahaba-haba itong para sa inyo. Basta yun lang ang maipayo ko sa inyo. Sana inyo yang mailista at inyo na ring mapamasubukan na i-measure yan ang kasagutan sa inyong mga tanong. Okay? For more baking content, follow for more!